So ayan mga kaswerte, kain po tayo. Nagluto nga po pala ako dyan ng sarsyadong squid rings at saka mussels. Tignan nyo naman po, napakasarap. I-try nyo rin po sa bahay nyo magluto ng sarsyadong mussels at saka squid rings. Ayan, sobrang sarap po nito. Madali lang po itong lutuin. Ayan, nag-crave nga po pala ako ng fish sarsyado pero ang meron po ako dyan sa may aking freezer ay mussels saka squid rings. Meron po din po ako doong buong squid. Kaya lang, mas ginusto ko po itong squid rings. Mas madali po yung i-defrost. Ayan, kain po tayo mga kaswerte. Ayan, samahan niyo po akong kumain. At paniguradong marami na naman ako niyan kakainin. Tingnan niyo naman po yung aking kanin. Yan, white rice. Sobrang sarap po niyan. Naku, mauubos ko yata to itong isang kalderong kanin dito sa isang palayok na sarsyado. Ayan, kain po tayo mga kaswerte.